Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon guys, may panibago ng mga i-share sa inyo. Bale, may nag-chat nga pala sa akin na kaibigan natin. Ano nga daw ang trabaho ng automatic voltage regulator na tinatawag na A V R? Ngayon guys, may na-share siya sa, sa akin. Bale, nagsaksak siya ng television sa outlet. Sumabog yung power supply. Ngayon guys, nasukat niya yung outlet, nag two fifty, two sixty. Ayun guys, kaya sumabog yung power supply ng television niya. Sayang yung fifty inches na yun. Kung gagamit tayo ng automatic voltage regulator, mamimaintain natin yung two twenty volts. Sa kakagaling nga lang ng A V R na to, meron siyang thirty seconds delay. Kahit mawala ng kuryente o patayin mo o kaya mag-fluctuation, safe na safe. Ngayon guys, huwag niyong panghinayang bumili ng automatic voltage regulator na tinatawag na A V R para sa mga appliances nyo. Napakamahal ng appliances. Kung bibili lang tayo ng automatic voltage regulator, napakamura lang. Uh, safe na safe pa yung mga appliances natin. Iwas sabog. Ito lang guys yung may share ko sa inyo. Pa-like and share na lang para makatulong sa iba. Salamat po.